Mata mo, yung mata mo!
Hindi, isa pa, isa pa po.
Hindi, may isa dyan!
Ayan, alin yung ano, yung lock, yung lock. Yung lock.
Yung payag, yung kaya mo, yung payag.
Si Rafa. Halika, kaya mo maabutin.
Wala bang plastic na, ano, lighter?
Joey, may isang bako.
Hindi, yan ang pinababasag sa'yo. Ako magbabayad. Basta mabuhay lang yan.
Wala na. Ayaw na kumala, ayaw na ano.
Nasaan na? Binasag na dito eh. Kailangan dalhin.
Okay na, okay na,
Baka pwede may ambulansya pumunta.
Bata, bata. Yung bata, yung bata.
Patawag na ako. Rafa, halika. Maliit ka, di ba? Bumalik ka dito, Rafa. Sir, dito po sa... Kung may ambulansya po kayo, patawag may medical emergency, binasag na po dito yung sa sasakyan.
Pasok yung bata, pasok yung bata.
Wala ang bibig. Kailangan
Bata, pasok niyo yung bata. Para mabuksan mo sa harapan.
Dito sa dulo. Dulo from
Ay, sorry. Sorry, sorry.
Patay na.
Saan kayang pamilya niyan?
Kanina pa nga yan, may araw pa eh.
Ako, kung ganina pa yan, wala na siguro ano yan.
Si Miguel. Diyos ko, si Ponce. Ano ba, anak?
Mismo na.
Si Miguel ang nasa isip ko. Ponce lumabas sa bibig ko.
Papa, ano yun? Magbe-birthday pa daw.
Ano ba yan? Diyos ko, anak. Ano ba nangyayari sa akin?
Naku, ayaw pa maabot.
Baka kaya mo yung mahaba yung ano mo. Kunin mo. Mataba kasi siya. Hindi maiwasan.
Kaya yung bata muna. Pwede na, pwede na pumasok yung bata dyan para
Daanin mo na. Rafa, kaya mo anuhin ka para buksan? Kaya mo, Rafa? Hindi mo pa kailangan buksan. Rafa, kaya mo? Yung bata na lang. Rafa, kunin mo lang. Kung kaya na. Iyaano mo lang kung ano.
Ito, mas
Pasok na yung bata.
Rafa, hindi na kaya. Rafa, alam ko yung
Pasok yung bata.
Buksan mo lang.
Doktora, sa inyo yung bag niyo po. Hindi maabot ka, pre?
Malaki si
Maliit lang kasi yung butas eh.
Asa pa yung baso? Ito.
Ay, sir, oh.
Hindi na pwede magbasag.
Ito kuya, sinabi na yung...
Ito.
Akin na yung baso!
Hey!
Life and death na yan.
Ayaw niyo pa basagin. Eh, mama.
O, sino gusto basahin ko ito?
Hindi naman natin.
Nandyan kasi
Ano yan? Sabi ko! Tangina mo! Gago! O, sila yung salamin ang babasagin, hindi mukha mo!
Mura lang yung salamin. Kaya naman ano yan eh. Anak-anak yata yun. Ano eh. Ayaw ko.
Anak ni Ate Pachi.
Ah.
Ay, hindi po ba meron sa sasakyan?
Yung ang may-ari niya yung asawa.
Bago pa ka na kasi asawa niya, ay hindi makalabas.
Teka muna.
Baka tulog. Ay, imposible. Dami ng tao.
Eh, kanina pa daw yan eh.
Kanina pa daw.
Oo.
Oo, yung ano, baka meron sila.
Titignan ko sa City Health.
AAD ma'am ha.
AA!
AAD, yung ano, lansya na electronic.
Hindi mo open. Layo niyo eh.
O baka mapasok yan.
Di ba dati kay Snatcher?
Ayun oh.
Tama na yan.
<laughs> Tinitira ko pa kasama mo.
Hindi, malayo kasi yun sir eh. Dito yun eh.
Oo nga eh.
Ay, dyan sa may.
Dapat dito kasi yung binasag eh.
Kasya, oh.
Kasi kasya.
Pre, baka dalawa kayo masopokit dyan.
Yun. Buksan na.
Ah, sinadya niya, nakapang kids.
Ila, ila, ila.
Nawala yung ano, doktor, ay yung nurse. Siya,
Ay, yung teacher namin, doktor.
Ay, yan lalaki.
Doktor yun eh.
Ayos yan, makatulong yan. Sige, Dok. Tirahin mo na, Dok.
Okay lang yan, pre.
Ayos lang, at least na nabuksan ba. Buhay ng tao kasi dapat ano, importante kasi di bale masira yung sasakyan.
Ito, lumabas.
Ambulance, kuya, meron ba?
Nakulong sa kotse, binasag na lang yung salamin para mabuksan.
<laughs>